Suriin mo ang sarili mong gawa at huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba. Dahil ang paghahambing ang tahimik na magnanakaw ng kapayapaan. Sa mundong puno ng perpektong larawan, madaling maramdaman na kulang ka. Pero hindi sinusukat ng Diyos ang buhay mo gamit ang kwento ng iba. May mga biyaya ka na hindi mo napapansin. Maliit man o malaki. Mga bagay na ipinagdasal ng ibang tao. Kung titigan mo ng mabuti, marami ka ng hawak na matagal mo nang hinihingi. Kaya huwag mong sukatin ang sarili mo sa tagumpay ng iba. Pahalagahan mo ang meron ka at alagaan mo ang landas na ibinigay sa iyo ng Diyos. Hindi ka huli. Hindi ka kulang. At kapag natutunan mong ingatan ang nasa iyong mga kamay, doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Kung nagustuhan mo ito, i-like at subscribe ka na para sa araw-araw na mensahe mula sa Diyos.